Buenos dias, señoritas y señoritos. Tuloy-tuloy ang panggogoyo at, at pagbudol-budol sa atin ng Marcos administration. Dahil akala nila, tulad ng pagsaksak nila sa baga natin ng twelve billion intelligence funds, akala nila talagang wala na tayong intelligence. Na hinahayaan lang natin gawin nila yun dahil akala nila hindi na natin naintindihan yung mga economic or educational principles at hindi natin nabibisto yung mga propaganda nila. Ah, malas lang nila, andito si V A D, at malas rin nila, andyan kayo, mga matatalino kong uh, subscribers, kaya uh, please share this vlog because again, to your friends and relatives, and let's make noise about this issue dahil po nabisto na naman natin sila sa isang pabudol-budol, isang propaganda scheme na isinasaksak nila sa baga natin dahil akala nila, tulad ng sinabi ni Gadon, bobo tayong lahat. So, recently po sa mga congressional and senatorial hearing dyan sa budget ng, uh, ng uh, uh, state universities, at ito meron na tayo initial vlog about this, kung paano tinanggalan ng budget sa mga universities para ibigay sa idagdag sa confidential funds ni Marcos at Sara. Uh, in relation to this, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na nire-review daw nila yung sistema ng college education system in state universities. Kasi daw magastos daw ang present system. Sabi niya hindi daw applicable sa atin yung free college education because ah, nasasayang lang <laughs> daw yung pera natin. Pera nasasayang sa education? Hindi ka masayang sa education kasi kahit konti lang mag-enroll, kung maging productive citizen yan, they are the future. They can make this country greater than we are now. Pero ito ang gusto nila bawasan. Sabi niya, and I quote, government resources funded by the taxpayers' money by nature ay are finite.
The present system is unwieldy, inefficient, and wasteful. So wasteful daw. Basta sa education, wasteful. Pero kung ten, eleven, almost twelve billion confidential funds, useful. Or three million logo used ng PAGCOR, useful. forty-nine million copy-paste video ng Department of Tourism, Tourism, useful. <laughs> Ay, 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 sinasayang natin ang almost forty-two million annual salary sa pagbabayad dito kay Diokno. Ang kapalit niyan, gusto niya pa uh, bawasan yung, yung access to free education. Sabi niya, ang problema daw kasi sa universal access to quality tertiary, tertiary education law, kasi siyempre alam niyo naman po, mayroon tayo batas na giving free education to college students sa mga college education in state-run universities and colleges. Ay uh, sabi niya anti-poor daw. Uy, baliktad. Very pro-poor nga ito kasi kahit sinong mahirap pwede mag-aral. Sabi niya pro-poor daw ito, uh, anti-poor daw ito dahil daw naka, marami daw nagda-drop out. Uh, sabi niya uh, thirty-six point eight three percent na yung mga college students na na pumasok sa eskwela between year twenty, twenty twenty to twenty twenty-one, drop out daw or left schooling. So okay lang yan, expected yan kasi twenty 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 twenty-one, yun ang panahon ninanakawan tayo ng mga Marcos boys at binababa yung, yung budget sa education. Kaya nawalan trabaho si tatay, nawalan trabaho si nanay, pinatigil na lang si anak dahil wala nang pa, uh, panggasto sa baon, wala nang panggasto sa school, sa school fare, sa pang-tricycle, sa pang-jeepney, at kailangan tumulong kay nanay at tatay dahil hindi naman tinutulungan ang mahirap nung time ni Duterte. At tinutulungan lang yung mga mayaman, mga oligarchs, at yung mga military, police, at uh, Coast Guard, at iba pa mga na binigyan, trin, na doble na yung sweldo, binigyan pang free free uh, uh, pension and uh, and uh, retirement benefits. So hindi tinulungan, kaya marami nag-drop out. Pero sa akin, this is not the justification. Ang gagawin mo, Mister Diokno, and I, you don't have to pay me forty-two million in salaries annually. Ang gawin mo, tulungan mo yung mga estudyante. Sabihan mo kay Sara, Sara, huwag ka na kumuha ng one hundred fifty million DepEd funds. Ibigay mo na lang yan sa pagtulong sa mga estudyante, sa mga allowance nila at saka sa mga school supplies and other expenses nila para makapasok sila. Hindi mabababa yung dropout rate na thirty-eight point eight three percent or almost forty percent.
nagda-drop out. Dapat tumu- tulungan itong mga estudyante ito makapag-aral. Siguro yung iba nito, part ng thirty-six percent drop out sa high sa college ay dahil wala, walang makain, nagugutom. So tulungan mo sila, bigyan mo sila ng trabaho, yung parents nila, bigyan ng hanap buhay. Eh problema, nilalagay nyo doon lahat sa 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 twelve billion confidential funds at saka kung ano-ano pang gastusin. Uh, in fact, uh, ayon sa mga C H E D official, na kahit malaki, ma-, kahit thirty-six percent ang dropout eh, sa college uh, age population age fifteen to twenty-four, pero uh, forty-two percent naman na tinuloy talaga. Tinuloy talaga yung pagtapos sa pag-aaral. Yun. Maganda. So, wag natin tingnan yung, yung negative side of it. You help them. Hindi dahil nagda-drop out siya. Yan na lang nga ang pag-asa ng bayan. Yung education na yan. Inaalisan niyo na nga ng budget yan. Ngayon, pipigilan nyo pa. Hayaan nyo lang mag-enroll na mag-enroll. Kung, kasi ang gusto ni Diokno, dahil daw mataas ang, ang, uh, ang dropout rate at uh, kung daw ito, an indicator of wastefulness, ito ang kinoconsider niya, dropout wastefulness. Pero yung, yung hindi ma-account ni Sara na one hundred twenty-five million uh, confidential funds in twenty twenty-two at six hundred fifty million confidential funds in year twenty twenty-three, hindi niya na nako-consider na wasteful. So sabi niya, dapat daw uh, mala- palakasin yung screening. Eh paano malalaman natin sino magda-drop out o hindi? Kung, kung walang trabaho si nanay, walang trabaho si nanay, o ya't natumba yung negosyo dahil nung time nung twenty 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 twenty-one, inuubos ni Duterte yung pera sa Pharmally, sa pa, sa fifteen billion na wala dyan sa, sa uh, PhilHealth, at uh, ano pa mga scam, two point four billion sa computer. So, dyan sana i-concentrate nyo. Uh, hindi yung pigilan nyo yung numero ng college student na pwede pumasok kasi gusto niya kilatisin. Kung medyo may kaya, yun ay papasok. So, anti-poor nga talaga ang, ang proposal ni Diokno, hindi anti-poor. Ang program na ito, free college education, is pro-poor. Ang proposal ni Diokno, siguro, per instruction of Marcos, anti-poor kasi nililimit niya ang mga mahirap na most likely mag-drop out dahil walang trabaho si nanay, walang trabaho si tatay, natumba pang negosyo. Ah, uh, uh, yun ang pipigilan niya mag, mag, mag-enroll. Hindi, dapat tulungan na lang ito mga bata na Mag-aral, bigyan ng trabaho, bigyan ng trabaho sa kung saan man dyan, pagkatapos mag-attend ng night class, yun sana ang, uh, ang gagawin. At sinabi pa ni Diokno na akala niya mabola, mabola tayo. Akala niya na um, uh, sinabi ni Diokno, at ito, pakinggan nyo ha, English na lang natin. The elements of my proposal are the following. First, focus on strengthening the K twelve program. Okay naman ito, tiruan sila magtrabaho. Second, filter through a nationwide test o salain. Ibig sabihin, kung mahirap ka at most likely mag-drop out ka lang, hindi ka papasukin. Kung medyo mayaman ka at most likely uh, meron ka pera para ituloy yung pag-aaral, meron kang pamasahe para sa school, meron kang meron kang uh, school, pang school supplies, panggastos sa school, at meron kang uh, pang pang uh, dorm, ganon. Pwede ka pumasok sa sa uh, sa sa uh, free college uh, program. So sabi niya, those who should be entitled to free education na minam, dinidiscriminate mo yung mga mahirap. Hindi mo alam, yung mga mahirap, mahirap man yan, pero mas determinado pa yan. Magja-janitor yan sa gabi, magtatrabaho yan sa factory, mag-aral lang sa gabi. Ang dami ko dito lang sa amin sa Zamboanga, yung former, former uh, mayor, Vitaliano Agan, nag nagwagwardya sa barko as security guard sa umaga, kumukuha ng law sa gabi. O, naging naging lawyer, na, na, naging mayor pa dito sa Zamboanga, eh kung pinigil yun. Dahil daw yung mayaman lang daw pwede, pwede i-screen, papasa sa screening. Yung mga mahirap kahit matal, ma, matalino, ibaksak sa screening. Huwag ihayaan pumasok dahil mag-drop out lang daw yan. Yung pa nga mahirap ang pursigido. Pero iba eh, iba talaga yung mata pobre governance, walang malasakit governance. Yan talaga ang ginagawa nila, pahirapan yung mga mahirap at yung mga mayaman tulad ni Marcos, tulungan. At gusto pa niya, gusto pa ni, ni Kwan, gagawin daw itong program, salain daw yung pumapasok sa, sa public school para daw tulungan lumakas yung financial stability ng mga private school. Kumbaga, yung hindi papasa sa public school, pupunta sa public school. Eh yung nga, yung public school, yung nga mahal. Hindi nga yung libre. So, ewan ko, ewan ko, sayang talaga yung forty-one million plus, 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 or almost forty-two million na salary nito ni Diokno. Ewan ko, Mister Diokno, nakilala ko pa naman ito. Nung reporter ako ng Inquirer, in-interview ko pa ito bago siya na-appoint sa gobyerno. Dating professor ito ng U P at product rin ito ng U P.
University of the Philippines kung saan nakuha niya ng masteral. What happened to you, Mister Diokno? You used to be pro-poor and then dumaan ka lang kay Gloria, kay, excuse me, kay Er, ay kay Duterte at ngayon kay, uh, you sound like uh, anti-poor ka na talaga. Grabe, kawawa talaga ang taong bayan sa mga opisyalis na ito. Talaga naman. Pero hindi nyo kami mabola. Ngayon sinasabi nyo naawa ako kayo sa wasteful funds dahil education ang pinag-uusapan nat, na, uh, natin. Pero hindi namin nakalimutan at na-vlog na ito ni, ni V A T na nag, nag, uh, nagtanggal kayo ng, uh, ng uh, uh, budget na five eighty-nine million. From the eighty-nine million tinapyas nyo from the Philippine State College of Aeronautics, ha? Inalis nyo ng eighty-nine, tinapyasan nyo ng eighty-nine million at tinapyasan nyo ng, uh, ulitin natin ulit yung earlier vlog natin, ng one hundred eighty-seven million sa National Museum of the Philippines, one hundred sixty million sa National Academy of Sports, seventy-four million Early Childhood Care and Development Council, thirteen million National Book Development Board, uh, twelve million National Council for Children's Television, uh, nine million Philippine High School for the Arts. So bistado namin kayo, hindi kayo nagtitipid. Inaalis nyo lang yung budget sa edukasyon dahil walang halaga sa inyo yan. Wala kayong awa sa mahirap. Pareho lang sa tinapyasan nyo yung budget ng C H E D, tinapyasan nyo yung budget ng, uh, ng P G H, Philippine General Hospital, at iba pa, uh, Heart Center, Kidney Center, lahat. ten billion ina, tinapyasan sa budget ng Department of Health. Bistado namin kayo. So wag nyo, wag kayo, wag kayo sa sabi-sabihin ngayon na gusto nyo magtipid. Harangan nyo yung mga mahirap na pumasok and, and avail of the free education sa colleges. Bistado na kayo. And mabibisto pa kayo ng, ng, ng husto kung i-share ito ng mga subscribers ni Vlogcaster. So please do that, my friends, so that we will, we everybody will know what kind of matapobre government we have now. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.